Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Oh, sorry na, late upload na naman tayo. Huwag na kayo magtaka, no? Yung isa nga, 1 year bago i-upload, charot. So, for today's vlog, pupunta nga pala muna kami sa school para kumuha nga ng card. At dito nga yun sa Margarita, yung huling pinasukan ng aking anak. Dahil ngayong year na to ay lilipat na siya ng school at doon nga yun sa Prudencia. Dito nga pala tayo sa office pupunta dahil meron naman tao dito. At ayun, pagkakuha ko nga ng card ng aking anak, eh nakita ko nga isa lang nga yung middle initial niya, yung spelling. Kaya naman agad kong chinat yung kanyang dating teacher. At dahil wala nga sa school yung teacher niya na si Ma'am Cha, eh babalikan na nga lang natin dahil nasa seminar sila. At dahil balak ko nga sana eh dumiretso na sa Prudencia para mai-enroll nga itong aking anak, ay dito na nga lang kami sa SM nagpunta. At ayan, agad naman kami sinalubong ni Kuya RB, siya nga pala ay nabiyahe dito nga pala sa SM. Siguro ay by next Monday ko na nga lang dadalhin yung card sa Prudencia dun sa paglilipatan ng aking anak. At buti na nga lang ay panggabi pa nga ako. Tamang-tama naman at kabubukas nga lang nitong SM at alas 10 na nga ito ng umaga. Balak ko na nga ngayon bilhan ng bag itong aking anak. At balak ko na nga rin pasalaminan itong aking anak sa susunod na sahod sana. At nagtingin-tingin nga muna kami ng mga salamin dito kung meron bang mura. Okay naman, meron naman silang mga sale at ang pinakamababa nga nila ay ayan, may presyo. Pero sabi nga ni ate, eh depende pa nga daw yun sa labo ng mata. Kung 1,888 yan, eh depende pa nga yun sa labo ng mata mo. Paano ba naman, kinasa cellphone? Pinoproblema na nga niya pagpasok niya dahil paano daw pag nasa likodan siya, hindi makikita yung sulat sa blackboard. Kaya sabi ko nga, eh bago nga magpasukan, eh pasusukatan ko nga siya ng salamin. Tumingin nga lang din ako at hindi naman muna nga kami nagpasukat dahil nga dito muna kami nagdiretso sa bilihan ng bag. At dito sa bungad pa nga lang ay napansin ko nga itong mga sapatos na ito na buy one get one. Sprint nga pala yung tatak nito at okay na okay na nga din. Di ba kung sa buy one get one ay makakatipid ka na. Marami pa nga rin kasing kulang itong aking anak dahil wala pa rin siya mga sapatos na pang-PE. Eh gusto ko sana bago magpasukan eh kompleto na nga siya ng gamit. Pero bago ko nga siya bilhan ng sapatos, eh uunahin nga muna natin itong bag. Medyo nakatipid na nga rin ako nito dahil nga yung asawa ko nga ang sumagot sa bag. O ay pagkatapos noon ay wala na, ako na lahat. Pero okay na din kaysa naman walang ambag. Pero sabi ko nga sa kanya eh, siya ang bibili ng PE uniform nito at Diyos ko po, wala nang sasaidin. Pinapili ko na nga itong aking anak dito sa mga bag na ito kung ano nga yung gusto niya. Yung dati kasi niyang bag ay hook nga din at Diyos ko napakatibay. At dahil okay pa nga yun ay lalabhan ko na nga lang para merong kapalitan itong isa niyang bag. Ay Diyos ko po, itong batang ito lahat na lang na makita ay gusto'y kulay itim. Kaya sabi ko nga sa kanya ay pumili-pili naman ng ibang kulay, kaya naman ito na lang, sabi ko na lang itong may kasamang gray. Abay, gusto naman ata lahat ng outfit ay kulay itim. Okay na okay nga itong hook at subok na subok ko na nga dahil nga nakaisang taon nga ito sa aking anak. At yung isa nga niya ay mukhang bago pa nga rin. Ang presyo nga pala nito ay 1,159.70 75. O, walang labis, walang kulang yan ha. Nasubukan ko na nga rin kasing bumili ng bag na walang tatak. Ay Diyos ko po, wala pang isang taon nga isira na agad. Maganda na nga rin ito para nga tumagal pa sa kanya. Tapos nagtingin-tingin na nga rin ako ng sapatos para nga sa pampiin niya. Pero naiisip ko nga kung gantong kamahal nga, ipanghaharabas lang naman itong aking anak. Ay biruin yung binilhan ko na medyo mamahalin ng sapatos. Ay Diyos ko po, sabi ko pang alis lang. Ay Diyos ko po, ginawa ng pang araw-araw sa school. Pero hanggang ngayon naman ay okay pa naman. Yun nga lang ay yung ilalim ay pudpud na kinapapatunog. Yung sinasabing nag-i-spike baga daw, ay Diyos ko po, lagi nang ginayon ng ginayon. Pero magagamit pa nga niya yon, ewan ko na lang kung gusto niyang ipamigay. Meron pa nga ako doon mga sapatos na ipamimigay ko nga sa mga pinsan ng aking asawa. Yun nga ay bihira na nga rin suotin ng aking anak. Kaya pagka ganun ngang hindi na nagagamit ay doon ko nga ipinamimigay sa mga pinsan ng asawa ko. Kesa naman nakatambak sa bahay, maigi ng pakinabangan ng iba. At saka pinagliitan na rin naman itong aking anak dahil nga ang bilis lumaki ng paa. Ay ang paa na rin ka-size ko na eh, size 9. At dito nga kami tumigil sa mga bilihan ng sapatos at ito nga sprint yun nakita namin. Kasi nga mga ante naka-sale, buy one get one. Tapos nagpakuha na nga rin ako kay ate nitong medyas na Burlington. Pagpasensyahan nyo na yung voice over ko dahil may kumakanta sa likod dahil itong asawa ko ayaw hinaan yung kanyang speaker, nakakaiyamot. Alam nyo yun, yung magbo-voice over ka pero ang ingay na nasa paligid mo talaga namang nakakainis. So ayan mga kumarites, hininaan ko na at ako na naghina. So mabalik na nga tayo dito sa mga sapatos. Ang napili nga pala ng aking anak ay yung black na may green. Tapos itong hawak ko na kulay blue. Pero sabi nga ni ate kung ano yung pinakamahal, ayun yung babayadan mo. Kasi merong iba dito na 1,400 ang presyo. Tapos yung iba naman ay 1,199. So kung ano yung pinakamataas na mapipili mo, yun yung babayadan mo. Nagpahanap pa nga ako ng stock, yun nga lang, yun na nga lang daw ang available, yung mga nakadisplay. Buti na nga lang at yung nakadisplay ay kasya nga sa aking anak, size 43. Size 42 nga siya, pero dahil nga may medyasan pa, eh naging size 43 na. Buti na nga lang at yung sapatos na napili ng aking anak ay parehas nga ng presyo. 1,199 nga parehas ng presyo ng sapatos na napili niya. Bilang nanay na nagtitipid, o diba, mas nakatipid ako dito, buy one get one na. Sa halagang 1,199 nga eh, o diba, may dalawang sapatos ka na, nakatipid tuloy si Mami Loy nyo. Pagkababa naman namin at pagkabili nga namin ng bagat sapatos, ay dito naman kami nagpunta sa Ideal Vision. Syempre magtitingin-tingin nga tayo dito ng salamin. At kumpara nga dun sa taas, eh meron nga dito mas mura. At meron nga din sila dito mga nakasale. At pagkadating nga namin dito ay inassist naman agad kami at binigyan nga ako ni kuya ng mga nakasale na salamin. Binigyan nga yung aking anak na babagay nga sa kanya. Nagustuhan naman agad ng aking anak dahil nga ayan ang mga pormahan niya. At kapag ka nga hindi siya nakasale, ang presyo nga niya ay 3,995. Pero dahil nakasale nga siya, ay nakuha ko nga lang siya ng 1,995. Dito naman ay fix na nga yung presyo kahit gaano pa kataas ang grado mo. Syempre, libre na nga rin yung pa-check up na mata. Maya-maya nga ay tinawag na nga rin siya para ma-check nga yung kanyang mata. Pero sabi nga ni tita nung nagtingin sa kanya ay astigmatism nga lang daw yun sa aking anak. At kaya pa naman daw gamutin ang kanyang mata. At yung salamin nga na kinuha namin ay meron na nga ding anti-radiation. Kaya sabi ko nga sa kanya, isanayan nga yung sarili niya na may salamin para pag pumasok siya, isanay na siya. At dahil dyan, wala nang pidoy si Mami Loy Pero huwag kayong mag-alala dahil lahat ng mid-year bonus na nakuha natin nung nakaraan ay inilaan ko talaga ng pambili ng gamit ng aking anak. Tapos pagkadating nga dito sa bahay ay sinukat naman agad niya itong mga sapatos na nabili namin at trip na trip nga niya itong kulay black na may green. At in fairness, ang ganda ng napili namin mga sapatos. Maigi na nga lang at dalawa, kahit papano ay meron ngang kapalitan yung isa. Sabi ko nga ay maghiraman na nga lang sila mag-ama dahil magkasing size lang naman sila ng paa. Eh yung aking asawa naman ay bihira naman yung magsapatos. Kapag ka nga aalis lang kami, saka lang naman yung nagsasapatos. At ayan, ito naman blue ang sinukat niya at in fairness, ang ganda din. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!